Good morning guys. O, biglang babaw doon sa inispatan ko kahapon sa may floodway. Below level. Sobrang babaw po. Kaya dapat bukas pa yung schedule ko dito eh. Balik ako sa Gonzales guys. Sorry. Hey guys, nandito ako sa Gonzales as usual. Maganda yun ang kulay ng tubig para sa akin. Malalim din siya. Oh, so hindi ako tumuwid doon. Solo flight ko lang eh. Dito ko na rin nga sinet up to. Pinalitan natin ng bagong setup. Tingnan natin kung makakahuli tayo ng dory. O yata ay nakahito. Yata, ayan, nakahito ako. Nagsiset up kasi ako nung gagamitin kong <laughs> Okay guys, tilapia. Ay, Diyos ko Lord. Ay, ay guys, wala tayong choosy. Sabi ko na eh, janitor eh. Eh, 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 eh. Okay guys, humuhuli yung mga panggilid ko. Yung mga nakahagis ko sa gilid. Pero yung panggitna ko, yung pinandodori ko, hindi pa gumagalaw. <laughs> O, nasa gilid ng mga tilapia. Wala nga lang yung talagang malalaki. Pero pwede na.
Eh. Punyeta ka. Wala talagang kagat sa malayo, oh. Hindi gumagalaw yung malayo ko. Nasa gilid ng isda. Nanggigilid. Pero mga tilapia nanggigilid. <clears throat> Wala akong nakikitang naglalaro ng dory. Ibig sabihin, nasa ilalim sila. Ayaw lang kumagat. Hindi ko lang mapakagat. Buha mo, may kumakagat pang isa. Yan guys, isang tambak na yung mga chat at miss call. Offline ako. Pinauwi na po ako. Alas dose na rin po ng tanghali. May kumakagat pa oh. Ayun. Kasarapan ng pamimingwit oh. Bala naman tong pamilya ko. Ngayon pa lang na para kang nami, na ano, nung kite oh. Yun. Yan na po yung huli ko. Pero pinauwi na ako ng aking family. Alas dose pa lang. O, i-upload ko na to pag uwi ko. Balikan nyo. See you guys next time. Kinakagatan pa rin. Ayun. Hey guys, oh, hindi na ako basyo ah. Ay, istorbo ang aking family. Sarap-sarap mamadwas eh. See you tomorrow guys. Bye-bye.